Anim na establishmento sa baybayin ng Sarangani Bay Protected Seascape o S B P S ang nabigyan ng show cause orders matapos mabigong magpakita ng mga kinakailangang dokumento para sa pagpapanatili ng kanilang mga istruktura. Ayon sa D E N R, pinangunahan ng Protected Area Management Office ng S B P S ang operasyon katuwang ang Environmental Management Bureau o E M B Region twelve at City Environment and Natural Resources Office o CENRO ng General Santos City bilang bahagi ng mas pinaigting na pagpapatupad ng mga batas pangkalikasan. Kabilang sa mga hinanap ng inspection team ang mga permit at iba pang dokumentong kinakailangan upang mapanatili ang operasyon at istruktura sa loob ng S B P S. Dahil sa kakulangan ng mga ito, nabigyan ng show cause order ang mga nasabing establishmento upang ipaliwanag sa itinakdang panahon kung bakit hindi sila dapat patawan ng kaukulang parusa. Dagdag ng D E N R, layo ng operasyon na matiyak ang mahigpit na pagsunod ng mga negosyo at iba pang gumagamit ng baybayin sa mga regulasyong nagpoprotekta sa balanseng ekolohikal ng Sarangani Bay. Patuloy din ang koordinasyon ng D E N R sa iba't ibang ahensya at stakeholders upang mapanatili ang konserbasyon at tamang paggamit ng mga likas yaman sa lugar. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.